Tuyo pa na ya.
Palengke. Parang palengke na. Ulan na, ulan, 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 ulan na. Wala.
Diyan sa pikas kadali dong.
Ah. Terminal.
Suga sa ulan. Lo! Ano ay bibi, ang bibi nana, oh.
Ano yung bibi? Ano yung bata oh? Ano yung bata?
Lego may kulan boy.
Video na.
Nanuok, guys, nanuok.
Giikang na yang.
Biko. Gamay ra yung karahay mo no.
Ano luwa? Ay, hulog.
Hmm?
Right now, I'm gonna show you na makakapag-claim pa kayo ng vouchers to provide discounts on different activities. So on your GCash page, click on A Plus Rewards. Sa top left corner ng iyong screen, click on the country, in our case, Singapore.
Luran. Eh,
Scroll down, click on the Fever Leisure Group, click on the 15% discount, and swipe to claim, and then it will prompt you to scan on the QR code.
Loro ni mama. Wala na ni ma? Hmm?
Now, pag na-scan nyo na yung QR code, you've already claimed the 15% discount and you already paid.
Ganito.
Ang bilong ay butang siya. Mga isda na ko ang isda. Muna ako iukay.
Tama ra katamis.
Ano ni makuan? Mukan sa gang.
Hanggang ngayon ba, mahal mo pa rin siya?
Busy, busy.
Hindi! Nararamdaman ko na yung pagkukulang ko sa kanya.
Naroy balik yung isda ko.
Ha?
4:30 naman ko.
4.
Bangas na sa palitan.
Pagod na pagod na ako. Hindi ito ang buhay na pinangarap ko.
Wala akong tinatago sa'yo. Wala kaming tinago sa'yo, Casey. Alam mo naman, alam ng pamilya. Patawarin mo ako. Pero tama ka. Kasalanan ko kung bakit miserable ako. Kung bakit miserable ang buhay ko. Inutil ako. Masama akong tao. Wala akong paninindigan.
Sige na, ayoko na. Umalis ka na dyan. Tumabi ka. Huwag kang humarang sa daraanan ko.
Pwede pa ba tayo maging magkaibigan tulad ng dati?
Bobo ka ba kausap? Yan ang napapala mo sa nanay mong pobreng mata pobre. Nawala na ng sustansya yung utak mo. Nakakatawa na tatanungin mo pa kung pwede tayo maging magkaibigan. Tanga, sinira mo lahat sa atin. Hindi naman pwede na pagkatapos mo sirain yung pagkatao.
Sabrina. Masakit pero deserve ko naman lahat ng yon. Nanghihinayang lamang ako dahil sinayang ko yung pagmamahal ni Sabrina sa akin noon. Naging makitid ang utak ko at nauwi sa maling desisyon pagdating sa pag-ibig. Kaya naisip kong pumunta na lamang dito sa Manila para humanap ng trabaho at magbagong buhay.
Parte background.
Natanggap ako sa construction, Papa Dudut.
Papa Dudut.
Gusto kong makaipon at magpatuloy sa pag-aaral. Gusto kong magbigay ng sustento sa mga anak ko pag nakatapos na ako ng pag-aaral. Gusto ko silang pag-aralin gamit ang sarili kong pera.
Pansit.
Papa Dudut, gusto ko talaga na kapag lumaki na ang mga anak ko ay hindi sila makasakit pa at makasira pa ng buhay.
Pansit, pansit. Biko. Kuha ta rin.
Nabalitaan ko, Papa Dudut, na kinasal na si Sabrina sa boyfriend niya. Masaya ako na naging maganda ang buhay.
Saba.
niyo pong gayahin ang ginawa ko.
Gayahin na.
Kapag hindi pa kayo ready, huwag na huwag munang galawin ang isang babae.
Perting.
At huwag kayong pumasok sa isang sitwasyon na ikakasira ng buhay ninyo.
Pasta man ni, pasta kay Biko.
Dahil nasa huli talaga ang pagsisisi. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat.
Magsugba mig isda.
Stories.
Isda na pa spaghetti oh. Ah, kaning
Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Prince.
dagko man ni.
Nagustuhan ang iyong napakinggan?
Dagko kani.
Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/.
Mao ni sauce. Happy birthday. Birthday man na nako.
Mga kwento ng pag-ibig,
Birthday na ako bay, mga bay.
pag-asa sa Barangay Love Story.
Birthday na ako mga bay. Ugma ay unya mag sugba tag isda. Unya. Sugba tag isda.
Hindi makakalimutan ang sakripisyo ng isang ina.
Akong cellphone mga bay mo kay nag green green diri oh.
Pagkat mula paggising sa umaga hanggang pagtulog sa gabi, ay humahanap pa rin ng
Nag green green diri sa daplin unsa kani? Ano unsa kani siya?
Ay hindi lamang sila ilaw ng tahanan, kundi sila rin ang haligi ng tahanan na pwede nating sandalan. Ikaw, kabarangay, kaya mong gawin
Kwarta man ni sa akong manghod.
katuklasan
Diri ko kay hayag.
ang gusto niyang itawag mo sa kanya.
Sa kanto dayong mga birthday. Wala kang handa. Wala kong handa eh. Gamay ra akong handa.
Ang tatay ko ang tunay kong yakap, isang loob na walang
Gamay ra akong handa mga bay.
Buti na lamang at mapagmahal talaga si Mama. Hindi niya ako pinabayaan. Lahat ng responsibilidad na iniwan ng biological mother ko ay siya na.
Unsa kani akong cellphone ba? Guba na. Di na mo andar. Kini mirang diri mga bay oh. Diri oh. Sa daplin. Nag-green ang kon, nag-green. Nag-green diri oh mga bay. Nag-green. Sayang. Wala ko'y kwarta. Ay, palisan ako kuan. Kanang sanay. Screen. Screen. Mahal ba yung screen? Sayang.
Sayang, mga bay. Guba na akong kuan, mga bay. Guba akong cellphone. Kini guba na pod. Kahanang guba eh. Kay guba.
Daday!
Busy kayo. Lah, knife oil. Kini kay knife oil. Kini. Nindot. Bali-balihon naman ni kayo. Ay baga. Bali-balihon yung baga ni.
Gumay ng kahoy tay. Ano yung uling diri tayo yung tapok tayo, yung wala siga.
Idoso ba idoso. Ano ra, ang gilid. Tama ra sa gilid.
Pasigaw, taniya kay.
Kugihana gining biboy ay. Kini nindot oh. Ay knife oil. Ay do kini kalayo. Ay nagido, isumsum. Tama na.
Birthday di anong tawhana guys, no? Anong nagpaypay. Siya yung nagpaypay ng isda, guys. Ito siya, guys. Ito, no. Tinggiri.
Dara yung isugba guys. Ay, murag nasunog na. Murag nang kalayo.
Stop.
Stop. Lami kayong panahon na guys. Lami aron guys. Uy. Murag na birthday ron ba? Murag na sinugba. Ah, muta uy. Ah, muta ron uy. Ah. Muta uy. Sinugba ron. Sinugba ron ba? Uy. Hilan kay ni niluto.
Mura akong giisog ba ganin.
Uy. Hilan kay ni ano? Kinsa pa nagpaypay? Uy, uy. Diyan na birthday ron. Hindi pila mi.
Ay sige, ilog-ilog pa kay maguba ng kuan.
Hi guys!
Mahog ng cellphone.
Sa birthday niya.
Yato ba ra gani sa mo aya? Grabe man na si kuya oy. Unsa man na
Imo ang birthday ron?
Oh.
Porkit datog dagat. Guys, maldito kay guys, porket niya.
Pangutan na sila kung birthday.
Luto guys.
Oh, kato na lang.
Wala nagluto niya.
Kini lang wala.
Mao ning pinakasipat nga bata. Ikaw ra! Tara guys.
Masunog. Ikog.
Tura day mga igat guys. Mga igat guys. Guys.
Mura na akong handa oh.
Ah.
Sunog.
Tara guys.
Mura na akong handa. Sunog. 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 Foil. Nindot ni kay night foil.
Tara na guys, ang Kanada guys. Kay mais na guys. Nya dara din kuan na birthday boy guys oh. Nagpaypay siya karon. Paypay siya.
Yo.
Nya.
Hoy, tarong nga nagpaypay da.
Suko mga kul. Ani na para mukusog ang kalayo para muhumot pod. Di pala chicken siya. Yo guys.
Usa mo sulti mo ron boy. Na birthday man ako ron.
Ah. Ay, happy birthday day, no? Happy birthday, best friend. Happy birthday, Dong TV. Thank you. Happy birthday. Wow. Ooh. Uy, ang birthday boy nagbasketball di ay, no? Unya. Hambugon na kayo, nakadto ra kay Manila. Uy, dara gid siya, guys.
Manila dito. Leyte man to.
Ay, Leyte di ay, dili di Manila. I'm sorry. Mali di ay, guys. Tara, guys.
Ah, Stephen Curry, Stephen Curry, Stephen Curry. Bang! Stephen Curry! Stephen Curry!
Yung green oh. Yung green. Yung gilid.
Oh.
Ano sa ka ano?
Pilit.
Luto na kayo eh.
Tayo na sa ilog ang sabi. Kuminding, kuminding ang mga eb-eb.
Kumot tayo.
Pilit ng foil.
Gay, nabungkag pa.
Jump, jumping, jump, and jumping, jump.
Dukot.
Put the little jump, jump, jump. Niluha ba?
Pilit.
Hawak.
Yang palalaps.
Sindaguok.
Dili siya musulod. Abubo.
Yung tindog. Lubong na ba eh.
Liit na gyud kaya.
Open siya.
Espiritu Santo, Amahan among langitnon, panalangin kini mga grasya nga sa atubangan karon. Ingon man langitnong Amahan, ihatag ang bendisyon blessing sa birthday ni Aldrin, Ginoo, ikaw maghatag kaniya daghan pang mga katuigan maabot sa Ginoo. Amen.
Amen.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios Espiritu Santo. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday. Naulaw si Joy.
Happy birthday to you. May the Lord God bless you.
Hello. Happy birthday ta Bing Bing. Hello, tingala siya.
May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you.
Hindi ko nako. Birthday dudo nga.
Oh, naibiko.
Oh, nay biko. Kuha mong biko kay
Apa din sa kuha te kay para daw na sa Biyernes Santo ng Bicol yung lutong.
Ay, oy. Mabinignit kani unta ko.
Ano ba siya? Ang among pilit gi Biko. Pang Biyernes Santo unta to.
Dito ba sa purok?
Uy.
Happy birthday. Birthday na, guys. Birthday sa among migo. Na stricto kayo. Greet na to di mo.
Sigag ana ba kamera mo ibutan mo.
Alin na, asa mo dito? Jay Jay.
Si Jay Jay daw, si Jay Jay. Si Jay Jay.
Ano
Dara po ang kutsara, oh.
Halo oy ano eh. Wala, kauna na lang.
Hindi ko na ko. Birthday Dodong nga.
Oh, nay biko.
Oh, nay biko. Kuha mong biko kay
Apa din sa kuha te kay para daw na sa Biyernes Santo ng Biko yung lotong.
Mabinignit kani unta ko.
Ano ba siya? Ang among pilit di Biko. Pang Biyernes Santo na to. Dito ba sa purok?
Uy.
Happy birthday. Birthday na, guys. Birthday sa among migo. Na stricto kayo. Greet na to di mo.
Sigag ana ba kamera mo ibutan mo.
Alin na, asa mo dito? Jay Jay.
Si Jay Jay daw, si Jay Jay. Si Jay Jay.
Ano ra ko?
Ko na plato.
Pagkuha mo biko.
Biko bigyan mo. Ng biko.
Ulo niya na ko magkaon.
Magkaon. Kuha ng biko. Ah, manok, pili ko manok. Si Dixon mo di taga ito. Asa mo bilsin nagluto mo di ay. Oy.
Lai si Kuan.
Wala,
Si Uncle Nonoy, si
Ah, wala di wala si.
Ano nga tindor nimo na?
Bibo kayo.
Dito kayong birthday ni Dodong. Happy birthday kay ni Kuya Dodong. Konyo.
Ipadaplin sa nato ning cake ni Kuya. Yun na rin.
Si Uncle Lexion te.
Oh, akong dalhan ito. Linya, linya. Kay basig mo ko niya ko dong. Balik ko Manila.
Ang hulog.
Mulong jud.
Dai, dali na dai kay ko nga ako sa dalhan sa dong kay basig bulon ko dong.
Butang sa kanya, Hagkot ni.
Pabalikon niya kog Manila.
Na siguro ha. Kunya na ko.
Kami na pansit.
Ha?
Kasi nag ang camera te kay nag-record rin gapon ko.
Sinapin mi dila dong.
Oh, sa YouTube na.
Daghang pasahero.
Kaya na dong happy birthday bitaw nimo dong.
Dara ni dara boy oh.
Si Jacqueline di maring. Maring ani rin ba?
Si Papalo na mo ba eh?
Mga mong biko ng gumana, napay spaghetti daghan ni kuya oh.
Spaghetti.
Dan.
Daghan maghanda dudong.
Da. Eh, kung wa mi kauli dito sa kuan birthday.
Sa later.
Oh, birthday lalaw unta. Kada muli na ta kay tambay nang di ato. Di ko kagwanta maring kung kuan. Dugay uli. Dungo. Na, kakao na tanan mga
Abi ko pabilin na ka dito ya.
Abi gani ko.
Gawa ko ni mo be oy.
Ha?
Abi gani ko pabili.
Nya. Nya.
Ako nung karne, binuo ko.
Mingaw kay
Di ka ni mo day, bihon ra.
Gimingaw ang boy boy.
Nay, butangan ko ni karne, di man di mo ko karne.
Nga man ganawa ya. Hindi mo pakita ng sayo.
Aw, dan taba, very good. Kaluoy. Nagwag cellphone.
Lawan ako ang tanan.
O, tinuloy tanan niya. Sus,
Bana. Among bata.
Sige man na tiyabaw diri ah, kay nag kaon-kaon mas like ka ng kuan, musuko mo si talikdan like ka.
Bibi. Wala iyo.
Kaon day na lingkod day.
Di na pa mo. Buko-buko ako.
Uy gani. Sige lang. Ay lang sa akong itig yung daghan kay patanawan na. Sa rin. Dali mo niya.
Ayo kayo sila Junior kang guys. Kayo.
Wala may sugal ito.
Uy, mo mga ay ma. Ano ko? Ay.
Nagbao sila te.
Busy kayo.
Parang baby si iba nagtingin.
Gikan sila be, Adel, kung pagkatultukan.
Sige, kuha na na kanon ha, daghan kay kanon.
Jonas, wag.
Hotdog, hotdog, duhay mo na inyong hurot.
No, mag-eat ang baby ani. Baba.
Kanduwa ha.
No. Luyo.
Dili na mo kamot ba?
Uy, nag-usap.
Ay, sinanam.
Yan na isda ting.
Sabihin na.
Ah, hangad.
Tagdiya tungod sa kong kaluoy sa bata. Ay, kung pakaon na ko.
Charot!
Loy.